19 na kandidato ang hindi muna maipoproklama sakaling manalo sa katatapos lang na midterm elections. Ayon sa COMELEC, may mga nakabinbin kasing mga reklamo ang mga kandidato kaya hindi sila maideklarang panalo hanggat hindi naglalabas ng desisyon ang COMELEC en banc. Una nang nakatikim ng suspension of proclamation si Marikina City Mayor Marcy Teodoro na nanalo kontra kay Senador Koko Pimentel bilang congressional candidate sa unang distrito ng Marikina. Habang na-disqualify naman si Pasig Congressional Candidate Attorney Christian Sia dahil naman sa issue ng sexual remarks nito tungkol sa mga single parent. Mayroon ding suspension of proclamation ang Pilipinas Babangong Muli Party List. Si Fatima Mersa Sali na mayor ng Panglima Sugala, Tawi-Tawi, Belshizar Abubakar na mayor ng Panglima Estino, Sulu, Ronald Rodriguez, governor ng Camarines Sur, Matt Erwin Florido, board member ng Quezon 3rd District, Gerardo Noveras at Christine Marie Noveras, Vice Governor ng Aurora, Darwin Sia, City Councilor ng Maynila, Aquino Davao Romato, Mayor ng Sultan Dumalondong sa Lanao del Sur, Jeril Harold Paz, Vice Mayor ng Reina Mercedes ng Isabela at maraming iba pa.